Kay Arnold, no?
Helmet.
Ay! Ganggang.
Ayun, no? Ayun si Idol, oh, ganda, oh.
<laughs> Ay.
Lalong gumaganda, oh.
Tony Vlog.
Tony Vlog ito, sabay-sabay na kami dito, mga idol natin, no?
Si City Bike, oh.
Ito, ito. Ito, P P M ko, hindi nag, hindi nag, uh, reply, eh, no?
City Bike, no? Hindi na, hindi na namansin.
Suplado na, eh.
Suplado ka daw, ah.
Rich na, eh.
<laughs> So, naging suplado ka, ah. <laughs>
Start tayo mga boss.
Oh, yun. Good morning, ah. Good morning sa ating lahat mga idol, no. Dito kami sa ano, Carmen Planas ngayon, no. So, dito tayo kay Boss Arnold. Vlog natin yung mga latag niya rito. Gaganda, oh. May mga soundbar. Oh.
Yan na.
Ayan na.
Ano nga na?
Oh, Kevlar, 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 four hundred fifty watts. Paywi. Ah, five five lang.
five thousand five hundred.
Dalawa na yan.
Oh, siyempre.
Grabe, pang ano yan, ah.
Rodo, one eight lang.
Yun, no, Brodo. One eight. May mic na. May mic na, yan.
May mic na yan, boy.
Bluetooth, no? May mic nang kasama. Oo.
Oh, helmet.
Helmet.
Second helmet, dual visor.
Pati nga, pati nga.
Dual visor yan, two five lang.
Kita mo nga kung dual visor, Kuya Arnold.
Oo, magkano?
Ayun. Matte black.
What?
Yun, no? May kasama ng bag yan.
Ang original nito, clear. Pinalitan ko, four hundred fifty.
Ayun, pinalitan ko.
Tinted.
Ayan, na-discounted na, no?
four fifty?
Meron pang free.
Magkano? one five.
Meron ba siyang bag?
Ha?
Ay, hindi. Magkano na nga?
Meron bag, meron bag.
Magkano?
two five lang.
two five.
two five.
two five, no? Sa helmet, idol, oh.
Ano pa?
Reflect.
Okay.
Sound, uh, sound bar with subwoofer yan.
Ah, maganda yan, ano? Bluetooth na ba yan, Kuya Arnold?
Soundbar.
U S B, kompleto na yan.
Ayun, ayun, maganda to.
So, ganda, oh.
thirty-three inches to ha.
thirty-three inches siya, guys, oh. thirty-three inches. Magkano?
Yung haba, yung haba.
two five.
Rechargeable ba yan ganyan, Kuya?
two five, guys, oh.
Rechargeable?
Ah, ito hindi.
Hindi, no? Okay.
Soundbar.
Sa T V mismo. Okay. Ano pa, Kuya Arnold? Ano pa?
two five.
Ito, two five, oh. Rodu. Ayan, oh.
Kalahating araw bago malubat.
Ayan. Yung maganda, no?
Yun, oh.
three thousand milliampere.
Ayan, oh. Bago ka malasing, lasing ka na. Ayan.
Oh, yan, hindi pa lasing. Magkano daw?
two five, two five.
two five, mga idol.
Okay.
two five na yan, two five.
Ito si Bossing.
Kalahating araw.
Si Bossing, oh, Bossing.
Ito, toto na lang yan. Bagong-bago.
Ayun, oh.
Bagong-bago, may lalagyan na oh.
Tuto, may lalagyan ng two thousand Yun.
Ito ang pinakamalupit ko, Romos.
Ayun, Romos.
fifty-seven milliampere.
Ano yun?
Power bank.
Isang linggo bago malubat.
Power bank, ma'am.
fifty-seven ampere. Ano ba yan? Ayan ba yung ano lang? Multifunction lang?
Original.
Pwede ng ano to? O, charger lang.
Charger lang.
Charger lang. Ayun, charger lang. Bigat ha?
Linggo.
Bigat, no?
Continuous.
Magka...
Talaga. fifty-seven watts. Tapos napakadaling mag mag mag, mag, mag-charge ganito, napakadali, two to five watts.
Oo, yan.
Bilis.
Magkano?
Magkano ulit?
one five lang yan.
one five, one five.
one five? one five mga idol.
Galing yan ng Kuwait. Galing galing ng Kuwait. Malalaman mo naman eh, dahil mabigat eh.
Okay, maganda nga, maganda.
Bigat.
Oh, galing ga, galing ng Dubai. Galing ng Dubai.
Dubai? Oh, size forty-two, oh.
Yan na original.
Magkano naman yan, kuya?
four hundred na to, four hundred.
four hundred. four hundred, four hundred.
four hundred doon guys, so, sa Crocs.
Ano pa, kuya? Ano pa?
Two-way radyo. Isang pares yan.
Magkano yan?
Pare, seven hundred lang yan.
seven hundred pares, oh. Yan, pwede, pwede na yan, ano? Yung mga
O kapag ang
Dalawang piraso, seven hundred mga idol, oh, sa two-way radio.
mini mixer. Tawag lang kayo, zero nine five zero two three seven nine five five one.
Mixer.
Paulit.
Dito, Planas.
Corner.
Planas.
Zaragoza.
Pati, pati sa Zaragoza, Planas.
Zaragoza.
Dito.
Oh, meron pa isang helmet, oh.
Limang daan na lang daw. Yung motor, binibenta ba yan?
O, fifty yan.
fifty, T M X.
Hindi.
five hundred.
Second hand, second hand. Sa mano.
five hundred guys dun sa blue, no, na helmet.
Ayun niya, si Kuya Arnold. Ayan. Thank you, Kuya Arnold.
Ito, ito yung mga ano kay ate. Good morning. Good morning. Ito yung mga blinag ko nun. Shoutout na lang sa mga ano natin dito, no. Yan, wala na guys. Yung mga blinag natin nung sinabi ko na mga mura mga bilhin dito sa Carmen Planas, pauwi na. Shoutout!
Ayan, may mga amplifier din siya doon. Sa mga amplifier, kuya Danny, magkano presyo one? one five. Ayun.
one five yung amplifier. Dami, dami latag. Salamat. Guys, dito tayo.
twenty.
Oh, shoutout sa mga kasama natin, no. Yan.
Tira.
Guys, dito tayo, oh, sa electric na stove na to.
Burner.
Magkano, te?
three hundred.
three hundred sa electric stove, no?
Double burner.
Oh, double burner yan, ha. Ito, ito, twenty twenty, oh.
twenty, oh. Alumay Ayun, electric, oh, Fernando.
Oh, twenty, halo okay lang kayo. Uy!
Stratocaster. one two?
one two.
one two lang, oh, Stratocaster, oh. Fernando.
Electric guitar.
Oo, no?
Oh, electric guitar, oh. Yun.
Oh, be, one two.
one two. Ang ganda ng kulay, oh.
Oo, ganda ng kulay.
one thousand two hundred.
one two lang dyan, no?
Ito lang yan sa harap Mga Oriental Market.
Oo.
Ayun, marami rin dito. Ayun, oh.
Mga speaker, no? Mga piano, mga idol.
Hahalukay na lang kayo.
Oo. Yan.
Piliin nyo na lang mga kuys ha.
May mga helmet.
Iba dito.
Salamat.
Ayun, oh.
Ha? <laughs> Nagtagpo-tagpo lang. <laughs>
S J ba? Ate, magkano po ito?
Yun, no?
Yung camera mo? one fifty. Biruin mo, one fifty, oh.
one fifty.
Meron ka ng uh, pang ano, oh.
one fifty.
Motovlog, one fifty, one fifty. Ay, sorry. Yun, oh, yung Crocs.
Oo.
one fifty. Yan. Dami rito. Oh, may ibang klase.
fifty lang, no?
Dayuin nyo lang. Ate, thank you, ha.
Guys, oh, mga pan. Dito magkano, te? one twenty. Oh, one twenty, guys, oh. Yan, one twenty, no? Marami rito, guys, oh. Mga sapatos, no? Oh, dayuhin nyo na to rito, guys, sa Carmen Planas, no? Ang gaganda, oh. Ito na kayo dito, mga idol. Pasyal kayo sa Carmen Planas, no? Oh, mga butin na ano, oh. Stove.
Madam Ben.
Thank you. Salamat. Ito yung sa'yo. Yan. Daming tao, mga idol, oh. Oo. Shout out. Good morning.
Maya maya.
Oh, ito yung last na inano namin. Tilapia, guys, oh, sixty pesos, no? Saka sa bangus, eighty. Shout out sa inyo. Good morning uli. Si Elmo Balyoso Vlog, no? Tagpo-tagpo na rito. Shout out dyan.
Yung mga idol natin yan.
Guys, oh, sarap, oh.
Ito.
Oo. Mga viewers natin, no? Pag kayo mamimili rito sa Carmen Planas, hindi lang gadget. May mga pang-ulam din dito, no? Yan, no?
Ay, Jason, late ka, Jason.
Thank you po dyan.
Sampu-sampu yan.
Sampu-sampu.
twenty twenty, wire.
Oo.
Yan, may mga bulb din.
Si Queen twenty twenty.
Ayun, magkano yun?
<laughs>
No? Yung ano ba yan?
five hundred na lang yan.
five hundred na lang, oh. Yung steamer, no?
Yan yung three in one mo na ano.
Bago?
one five yan.
Oh.
Pero parehas lang naman bago. Ang pagkakaiba may perfume.
Ayun. five hundred na. Ayun, ayun, kape tinapay, ah.
Mm. May tinapay.
Portable mo.
Yan. Assist lang tayo dyan.
Magkano yung assist?
Sandaan.
Sanda ako kita nyo, ah.
Sandaan assist. Pag mga assist, sandaan talaga yon.
Sanda pag...
<laughs> Sandaan.
Ah, ito, ito mga to, electric fan, mga ilaw, magkano? O, isang daan na lang.
May ilaw ka pa.
Ah, ito yung ano.
O, pwede ka na daw mamalaka. Ayan, o.
Nakakaistorbo ako dito.
Yan, pwede ka nang mamalakas.
O, sandaan lang. Ano pala ka mahuhuli natin dito?
May buhok.
May buhok!
<laughs>
Wow! Gusto ko yun, may buhok.
Yun, no.
Sa shades, madam.
Yan, forty lang.
Enta.
Magiging pogi ka na, tsaka protection pa sa araw.
Benta.
Magkano ba yung bato mo? Sana all.
Sana all. <laughs> Thank you.
Thank O, doon tayo.
one five lang dyan sa tablet na yan, no, mga idol. Yan, dito kayo pumunta guys sa Carmen Planas. Yung Bluetooth mo.
Vintage na yan, three hundred.
Idol dito.
two fifty oh.
two fifty. May mic ba yan? Wala.
Wala na
Wala, no? O dito two fifty idol, oh. Bluetooth yan, no.